Hala, anong nangyari sa bahay nila VNC? Hagupit ng bagyong Uwan sa Daet, Camarines Norte, maraming apektado. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Hala, anong nangyari sa bahay nila ni VNC? Ang lakas ng hagupit ng bagyong Uwan sa Daet. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa bagyong tumama sa Daet at sa ibang bahagi ng bansa na kung saan maraming napinsala na mga bahay-bahay mga kalingap. At hindi ito inaasahan ng mga naninirahan kahit na hindi sa tabing dagat nakatira ay bumabaha pa rin ang ilang bayan sa Daet. Malaking problema ito mga kalingap sa Daet dahil maraming mga poste ng kuryente ang naitinumba ng bagyong Uwan. Labis na nag-alala ang mga fans kina VNC at sa iba pang mga beneficiary ni Kalingap Rab kung okay lang ba sila. Kahit si Kalingapedu hindi maiwasan na sobrang pag-alala niya kay VNC dahil may malaking puno sa tabi ng bahay nila ni VNC at baka itinumba ito ng bagyo maaring makapinsala sa bahay na matamaan nito mga kalingap. At ang masama pa mga kalingap, putol ang mga linya ng internet sa Daet kaya mas lalong nahihirapan mga kalingap ang mga love team na mag-communicate kung okay lang ba sila. Sana ay walang masamang nangyayari sa bahay nila ni VNC mga kalingap dahil ito pa naman ang pinakamaganda na nagawa ng Team Kalingap. Hindi maiwasan na apektado talaga ang mga kabahayan dahil sa lakas ng bagyo. Hindi natin lubos maisip kung ano na ang kalagayan ng mga beneficiary ni Kalingap Rab ngayon. Sana ay okay lang ang lahat at walang anumang pinsala, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Anong nangyari sa bahay ni VNC? Yan ang ating makikita sa video.
Ganyan po sa Daet, palagi maulan. Dito, si Naraya. Place like home. Wow, grabe. Guys, ayan, tingnan nyo naman. Ayan pabahay natin mga kalingap po. <laughs> Yan, para sa mga antay, ito reaksyonan nyo, mga antay kalingap, ito po yung reaksyonan nyo, mas maganda pa. <laughs> Ito yung tindahan guys. Wow. Nice. Balik-balikan natin yung mga achievement natin. Ito, one of our greatest achievement ng Team Kalingap, diba? So, maganda talaga yung paminsan-minsan ay nakakabisita tayo. Titingnan natin para muli tayo motivate na masabi natin, wow, Nagawa pala natin ito, ganitong pabahay nagawa natin. Parang ganun, di ba? Kaya sarap magbisita din sa mga pabahay natin. Lalo ng mga ganito, mga ganda. At inaalagaan pa nila, Veancy. Ha?
Kuya.
So, kumusta, Veancy? Papunta na, punta na.
Okay lang po, kuya. Ano, mga, ano na po ba kuya, mga second sem na po.
Oo nga, congrats!
Nalagpasan na po yun.
Congrats! Nalampasan na. And, yun. Siyempre, part naman ng buhay natin na may mga pagsubok, di ba? Ang mahalaga, nagpapatuloy ka. Siyempre, alam ko, hindi ka lang basta-basta. Kumbaga, oo, andyan na yung pag-aaral, pero marami ka pang iniisip. So, mahirap sa kagaya mo na di gaya ng ibang estudyante na talagang focus lang sa pag-aaral. Kumbaga, ikaw, marami kang ano eh, panganay ka, kumbaga, habang nag-aaral ka, nagtatrabaho ka eh.
Panganay po ay kuya.
Diba? Itong vlog natin, part, nag-work ka, pati yung sa Velvet Box. So, <clears throat> hindi biro, mga kalingap. And, oo,
Ano, thank you po kuya sa opportunity po na ano po na naka ano po kami, nakasali po kami sa Kalingap.
sa Velvet Box.
Sa Velvet Box.
Oo, saka sa Velvet Box. Siyempre naman, ano yun, kumbaga, planado na ni Lord yun.
Tulungan po ng Kalingap.
Kasi napakabait mo eh.
Kasi kung ano, kung wala po kayo kuya, siguro hindi po ako nag-aaral, nagtatrabaho po muna.
Totoo, totoo yun, di ba?
Mas, opo, mas sobrang hirap po siguro yung matatrabaho. <laughs> Hindi po gaya nung mga live lang po, naupo lang.
Pero,